Hi guys! Good morning and welcome back po dito sa aking YouTube channel. So sa video na to guys, uh, ituturo ko sa inyo o isi-share ko sa inyo, lalo na sa mga kapwa ko O F W or mga, lalo na sa mga caretaker na kagaya ko, ang isa sa mga uh, paboritong kinakain ng mga Taiwanese, lalo na si Lolo or si Lola or yung mga alaga nyo or basta mga Taiwanese guys. Ayan, isa to sa mga paborito na lang kinakain at uh, parang na-master ko na rin yung pagluluto nito. Pero hindi ko naman sinasabing expert ako guys. Uh, based na lang din sa aking experience, at nung una ko tong niluto is pinanood ko lang naman siya, pinanood ko lang naman ito sa YouTube kaya ako natutunan. So ngayon isi-share ko naman po sa inyo, lalo na sa mga baguhan, at shout out nga pala kay Ma'am Iris dyan. So ayun, hindi ko na pahabain guys, simulan na natin. Uh, yung ito guys, yung ingredients nito guys, ito. Uh, syempre unang-una ito. Or napa cabbage guys, ito. Or sa Pinas, ang tawag natin dito is pechay bagyo, or sa iba is umbok naman. Ito yon. So, ito, pinakuluan ko na siya guys sa mainit na tubig. Kaya ganyan na siya. Kasi para mas madali siyang maluto. Tapos, ito, uh, sibuyas, bawang, ayan. Tapos, meron din ako ditong, uh, anong tawag dito? Yung tengang daga, yung kabote. Or ito guys, pakita ko sa inyo. Ito, ito siya yun. Yan. Yan yan guys. So, ayan. Hiniwa-hiwa ko na lang siya ng ganyan, ganyang style. Tapos carrots, ayan, konti lang, hindi naman karamihan guys. Ito nga pala guys, isang ganito na siya. Niluluto ko na siya, isang ganito. Lahat niluluto ko na siya. So, ayan na siya. Tapos, ito yung karne. Ito, uh, yung may taba-taba, parang pork uh, belly siya guys. Tapos, pinirito ko lang. Hiwa-hiwain ko pa siya nga pala guys ng ganun. Uh, pinirito ko lang siya ng ano, ipiprito lang siya ng, uh, hindi naman lutong-luto. Ganyan lang. Pa-brown ninyo lang. So, ayan, mamaya hiwain ko yan. Tapos, etong maliliit na hipon. Ayan, guys. So, so malinis naman yung kamay ko, guys. Hinawak ko dito. Malinis naman yung aking kamay. Tapos, eto, yung cornstarch, so, guys. Ayan. Isang ganito lang siyang ilalagay ko. Kasi, pagpalapot lang to, guys. So, eto naman is, eto siya, guys. Eto. Yan, oh. Tapioca starch nakalagay dyan. So, ayan.
Sa P X Mart, sa mga supermarket, meron nito. Sa Carrefour, yan, meron, mabibili kayo ng ganyan. Tapos, ayan, mga to, sa palengke, meron yan mga yan, guys. So, ayun, dalawang kutsarang ganito lang siya. Tapos, tutunawin nyo lang siya sa ganyan. So, ayun, okay na. So, yan lang guys yung ating mga ingredients. Tapos, eto, hihiwain ko muna pala bago natin iluto. So, yun.
A few moments later.
So, ito na guys, nahiwa ko na yung karne natin. So, sisimulan na natin yung pagluluto. Medyo na late na nga ako sa pagluluto guys kasi pinale-, namalengke pa kami ni Lolo. So, itapon ko muna to kasi may tubig. Ayan. So, wait lang, hahanapan ko lang ng magandang pwesto yung aking camera guys. So, lagay na natin tong bawang. Sana nakikita nyo guys to. Hmm. Sibuyas. Dito naman sa Taiwan guys, kahit na hindi kagaya sa atin sa Pinas na talagang pinapa-brown nila yung ano, bawang or sibuyas. Medyo lakasan na natin yung apoy kasi para mabilis. Tapos, ilalagay ko na rin tong ano guys, etong, ito, yung tengang daga. Tapos yung carrots. Sabay na natin. Ayan. Isa lang natin. Tapos, isusunod ko na tong, uh, maliliit na hipon. Kamayin ko na guys. Kamayin ko na lang. Malinis naman yung kamay ko. And then, yung karne. Ito. Ayan. Ang bango.
Ayan, habang nakagisa na to guys, eto, sama-sama na to, yung bawang, sibuyas, carrots, tsaka yung tengang daga na kamote, tapos ay na <laughs> mushroom or kabute, yung hipon at saka karne. Pwede nyo muna siyang i... Pwede nyo muna takpan. Takpan muna natin. Tapos, may nakalimutan nga pala ako guys. Itong mushroom. So, ayan yan, yung itsura niyan. Ayan. Ganyan, kung alam nyo yan. Ah, uh, mushroom yan <laughs> guys, or kabote. Ayan, pwede din itong lagyan. Pero si Lolo kasi ayaw niyang pinapalagyan sa akin. Kasi yung ngipin niya medyo hindi na okay. Kasi matigas to eh. Yan, pwede din yung lagyan guys. Nilalagyan ko din to pag nandito yung mga amo. Binababad ko muna siya ng mga ay, isang oras. Mga limang pirasong ganyan nilalagay ko sa guys. Pag ganito isang ganito yung, nilag, yung niluto ko. So, yun. Hindi ko siya nilalagyan. Pero pwede din siya lagyan guys. Pwedeng hindi, pwedeng depende sa alaga nyo. Yun, buksan natin. Ayan. Ayan, pag nakikita nyo ng okay na, malambot na, gano'n. Ayan, pwede na natin ilagay itong, ah, uh, ito, yung pechay bagyo or umbok or napa cabbage. Yan yung, isa sa, uh, ito yung reason guys kung bakit uh, pinapakuluan na muna siya. Kung bakit pinapakuluan ko na muna, kung bakit pinakukuluan ko na yung napa cabbage para hindi na siya, ibig sabihin, para ano, luto na siya. Ayan, kasi pakukuluan pa to ng pakukuluan guys. So, di ba? Kasabay na siyang maluluto ng mga, ito, yung mga sahog. So, kaya ko siya pinapakuluan na ng una. Ayan, di ba? So, ayan na guys. Ito yung, actually, isa din to sa mga paborito kong kinakain dito sa Taiwan guys. Kahit sa mga pentangan, pag nakakain ako sa mga restaurant dito. Ayan.
So, ang susunod natin dito, ah, uh, yan, ganyan muna natin. Susunod ko na dyan is itong uh, tapioca cornstarch guys. Ito. Pinakita ko sa inyo kanina. So, yan. Ah, i-mix ko lang. Ayan. Tsaka ko siya itutubog dyan. Ito kasi yung nagiging pampalapot niya guys eh. Hmm, ganyan po itsura niya. Isang ganito na yung nilalagay ko, okay na yun guys. Wait lang. Okay, meron pa siyang buo. Ayun. So, okay na. Tapos, ihahalo ko na siyang ganyan guys. Diba? So, yun na. Tapos, kita nyo, ayan. Sa pag hinalo nyo yan, parang medyo may lapot-lapot na siya guys. Or nagkakadikit-dikit na siyang ganyan. Ayun. Tapos, susunod natin dyan. Ayan, malapot na siya guys. Oh. Lalagyan ko na siya ng isang bowl na tubig. Ayan. Kasi pakukulaan pa to ng mga isang oras guys. Mga isang oras pa siyang pakukuluan. So, yun. Kasi yung napa cabbage, hindi pa talaga siya as in malambot. So, yan. Ganun lang guys. Diba? Lalagyan ko siya ng konting toyo guys. Ito, yung toyo na to. Paano ba? Nilalagyan ko siya ng konting toyo. Isang takip nito. Yan, gaganyan ko lang dyan. Actually, wala naman nagturo sa akin nito guys. Pinanood ko lang din siya sa YouTube. So, yun. Tapos, lagyan ko na siya ng betchin. Kasi si Lolo hindi pwede sa masyadong madami. Konti lang. So, yun. Ganun lang guys. Hmm. Hindi ba? Napansin nyo yung ano niya? Oh, di ba lumapot siya? So, yan. Ito na yung nabibili nating Nakikita natin sa mga restaurant na kinakain ng mga Taiwanese. So, pag alam nyong kulang pa yung tubig guys, pwede nyong dagdagan. And, eto, sa ano ko na to. Pero kahit hindi mo naman nadagdagan kasi parang nagtutubig din naman siya. So, makikita nyo naman yan pag tuyo na talaga. So, yan. Ah, uh, hihintay lang natin siyang maluto talaga. Lumambot ng lumambot kasi talagang pinapalambot yung napa cabbage na yan. So, mga one hour pa. So, tatakpan muna natin siya guys. Hintay lang natin siya lumambot ng lumambot. Tapos, nasa inyo kung gaano nyo kadalas gustong haluin na yun. Basta dapat makita nyo na okay na malambot na talaga siya. At depende rin kasi sa alaga guys. Yung alaga ko kasi is yung ngipin niya, hindi na uh, uh, sumasakit na pag nakakain siya ng matigas. So talagang pinapalambot ko yung mga niluluto ko. So depende rin sa inyo. So ayun, hihintay lang natin yan guys. Pero pinakamatagal na itong pagpapalambot pa is one hour.
A few moments later.
Ayan, tignan natin guys. O, di ba? Kulo lang siya ng kulo. Tapos mahina lang yung apoy dapat guys. Huwag nyong lalakasan kasi masusunog yan. So, hahalu-haluin nyo. Ayun o, di ba? Hahalu-haluin nyo guys pag pinapakuluan yung ganyan. Kaya dapat nasa mahinang level lang yung uh, apoy niya pag pinapakuluan nyo na siya. Kung napapansin nyo sa mga restaurant guys, sa mga matatagal na dito sa Taiwan, mga caretaker o O F W, talagang lustak na lustak yan. Tapos, tikman natin guys. Mulo pa sa damit ko. Ah, medyo matabang siya guys. So, dadagdagan ko siya ng asin. Oh, nilagyan ko siya ng konting asin guys kasi medyo matabang. Yan. So, yan, pakuluin lang natin ng pakuluin muna. One hour siya guys. Kung, pero depende rin sa inyo. Pwede rin naman thirty minutes lang. Kung okay, kung ayan, okay, sa, sa iba okay na yung ganyang luto. Yan. Ganyan oh. Pero kagaya nga ng sabi ko guys, yung alaga ko is gusto niya yung lustak talaga. Malambot na malambot. Pinakamatagal na is one hour. So, yun. Takpan muna ulit natin.
A few moments later.
Yun guys. Uh, oh, sa tingin ko okay naman na siya. Ayan guys, oh. Oh, diba? So, pakakainin ko na ang aking alaga. Ayan.
So, yun guys, i-off ko na. And then, lalagay tayo dito sa, oh, di ba? Ayan na siya guys, oh. Okay na yung lasa niya. Pinatikim ko na rin kay Lolo. Okay na daw. So, yun guys, hanggang dito na lang ang aking vlog. Sana may natutunan po kayo dito sa aking simpleng vlog na ito ng pagluluto. Ito yung tinatawag na Napa cabbage stew. Ayan, sa English. Sa Tagalog, hindi ko alam. So, yun. Hanggang dito na lang guys ang aking vlog. At uh, sana may natutunan po kayo. At sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe. Pakiclick nyo na rin po yung notification bell para ma-update kayo pag may bago akong upload. At sa mga ka-agency ko dyan sa M I T, shout out po sa inyo. Dyan sa mga kabatch ko dyan, shout out po sa inyo. At yun, hanggang dito na lang and see you at my